Napakalupit talaga ng mga kakampi ko dito. Sus Mariosep talaga, napakaingay talaga in tawon nila. Kung sino pa yung walang mga ambag, sila pa yung malalakas mamulutan. Sus Mariosep. Palag kasi ng palag, kahit lugi na talaga, palag ng palag. O kita mo yung ginawa ng Clint dyan, nag-flicker lang in taon talaga siya sa wala. Ang sarap dukulin. Partida pa yan, Romzilong pa yan, pero binalagbag lang in taon sila dito. Hindi ko rin talaga masabtan why, bakit in taon ganun. Yung guard pa namin parang posting giugbok lang in taon, tapos napakaingay. Tapos nagtaka pa dito yung Clint na level 30 na daw yung core nila. Ay siyempre, papitas kayo ng papitas, sukol kayo ng sukol, tapos ngayon magreklamo kayo bakit nagganon yung level niya. Masyado kasi kayo matapang, ang sarap niyong dalhin doon sa Mindanao. Tapos kini-question pa nila yung level ko na level 8 pa lang daw in tawon. Eh siyempre, ni isang pagong dyan mga doy, wala talaga akong nakuha niyan. Libre talaga yan sa kanila. Tapos yung mga farm ko pa dito, lagi rin ito pag kinuha ng mga kalaban. Sa tingin nyo mga doy, makapag-level kaya ako pagka ganyan? Tapos dito, napitas yung pusit namin. Nagreklamo yung taon yung God. Ang lakas talaga ng loob niyang magreklamo. Eh, wala nga siyang nagawa. Panay higa din yung bini namin. Pero okay lang yan kasi hindi naman trash talker yan. Eh, sabto na lang natin yan. Itong dalawa lang talaga to. Ah, kung pwede lang ipadala to sa Mindanao, ipadala ko talaga to. Mag-volunteer ako. Ako na maghatid. Kahit papano, mas okay pa yung taon yung maiingay. Basta mayroon lang yung taong nagagawa mga doy. Ah, itong mga kampi ko, parang mga politiko. Kita mo yung guard na yan? O parang poste lang talang giugbok dyan. O, kita mo yung ginagawa ng guard dito. Tingnan yung maigi mga doy. Guard yan siya, tapos karap niya silong, di ba? Dumuol pa talaga siya. Kala siguro niya magpapangtaka siya pag tumurbo na yan si Silong na yan. Wala talaga siyang mahimo dyan. Kaya sinabihan ko sila dito, lamang kasi yung kahimtang nila, dapat huwag magpadalos-dalos. Nilalagay kasi yung tao nila yung hostisya sa kamay nila. Eh yung kamay nila mahinain din pala. Yung Lancelot pa, ang galing yung taong sumayaw. Abuti na lang talaga, nadapa yung taon siya. Pero andito na namin yung Chupapi, love na love din talaga at ko nito. Kanina pa, ramdam na ramdam ko. Pero ang masaya dito, tingnan mo yung ginawang Clint na yan. Sus, Mario Sip yung kadoy. Kita mo yung ginawa ng gold dyan, ang laktod talaga siya. Ayun, maaga yung taon siyang nakauwi. Bakit ka kasi dyan dumaan, doy? I-exit yung dinaanan mo eh. Ang sasarap yung putlan og ikog. Kawawa din talaga yung kahimta ng pusit. Nagawa pa yung tao niya frozen, pero yung frozen niya higda pa rin. Galing din talaga ng ginawa ng rumbadang namin dito. Kaya nagkakaroon ako ng vision. Ah, yung Lancelot dito nahigda, dumikit sa bato. Kaya lang ang lagkit na hinuha ng baler na to. Pero kita yung ginawa ng god na yan. Di ko alam kung saan yan siya naka-ultimate. Pagkawagitaw hinungdan. Ang lalakas lang talaga mamulutan, wala naman talagang pang-ambag. Hindi na natin dugayin pa, ganun din naman kalalabasan yan eh. Ah, kaya dito mga doy, narinig ko yung taon yung defeat.